Ayan, dahil di tayo makagamit ng ating microwave or kaya tinatamad ako maghanap ng saksakan. Dito na lang. Ito ang tinatawag na si Ben at si Marie. <laughs> Ben Marie. Joke lang. Wale. So, yan. Pinapatong ko lang hanggang sa matunaw siya. Pero naka-off na yan. So, patong ko lang hanggang matunaw siya. So, ito na nga guys. Medyo mabagal siya na proseso. Pero, pwedeng pwede naman. Alam mo, nakapagmerienda na ako, nakapagkape na ako. Iniwan ko lang siya dito. Then, maya-maya lang hinahalo ko siya. Pero ito pwede na. Haluin na lang natin ng mabuti. So, ganyan lang pag Ben <laughs> tuloy. Bain Marie ang gagamitin nyo. So, yan. Pwedeng pwede po pag wala kayong microwave. O, diba? Halu-haluin nyo lang ng ganyan. So, ready na to. Maglalagay na tayo ng powdered sugar. So, ang kasama nito is only water. Naglagay lang ko na, kung makikita nyo may yellow dyan, yung parang margarine na ano, kasi wala akong shortening, kaya parang nag-yellowish siya. Pero okay lang yan. Pwede nga oil ang ano, para hindi lang dumikit dito sa plastic or dito sa ating Tupperware. So, ayan. Okay na siya. Ayan. Ganyan lang, oh. May water lang. Hindi na yan kumukulo kasi nung kumulo, pinatay ko, saka ko na siya binabaw. So, ganito na ang resulta. Naglagay lang ko dito ng powdered sugar. Alam nyo, may nag, ano sa akin ng ganito, nagtatanong. Tapos ganito ang itsura, ay parang yellowish. Siguro ganun nga. Kasi naubusan ako ng shortening. So, ito. So, ito na lang ilalagay natin dito sa table. Para lang hindi dumikit yung ating mallows. Tapos, lagay din tayo sa ating kamay. Tapos, lalagay na natin to. Pero ganito ang texture talaga pag medyo luma na ang inyong marshmallow. Kasi ito, yung kasabay pa ito ng ginawa ko. Pero hindi pa naman siya sira. Mas sticky siya, no? So, kailangan nyo. Sabi ko nga, kamayin nyo para mas nararamdaman nyo kung kailangan nyo pang mag-add o hindi na.
So, continuous lang. Malagkit talaga siya. Para siyang dough ng tinapay. So, continuous lang hanggang sa okay na siya. Dagdag lang kayo ng dagdag ng powdered sugar. Tingnan, hindi pa yan pwede yung lagkit sa kamay. Masyado malagkit sa kamay. Dadagdag pa na kayo niyan. Pero yung isang marshmallow talaga, pag fresh, yung medyo pag yellowish na talaga ang marshmallow, nagiging ganito. Dagdag lang kayo ng dagdag. Kaya kailangan fresh ang mallows. Ang lagkit, di ba? Matatanggal din yan later. Wala akong sukat dito ha, kasi tinatansya ko lang. Dito siya. So, ayun na nga guys, we're almost <laughs> there. So, ganito lang dapat. So, ito na, naalala ko na yung isa kong nagtanong sa akin na ano daw, parang 500 grams lang itong marshmallow. Nakaubos siya ng 2 kilos na powdered sugar at hindi pa niya naayos kasi nga sobrang lagkit. Totoo naman, pag mga ganito talagang klase. Oh, pero tignan nyo ha. Ito yung powdered sugar lang, 1 kilo. So, ang tawag dito, hindi ko pa ubos, pero halos okay na siya. Ididiin nyo lang ng ganito, oh. Pero nakikita nyo dumidikit pa din. Pero kanina masyado madikit sa kamay ko, pero wala na, di ba? So, konti na lang, then okay na to. Wala tayong diinad na iba. Okay? So, dagdag ulit tayo. More. Pero hindi natin maubos yung 1 kilo na yun, ha?
Look. Ayan na. Oh, ayan na. Hindi na dumidikit sa aking kamay, di ba? Ayan, ubusin lang natin to. So, ganito lang. Yung thumb nyo, I mean yung palm, didiin nyo ng ganyan. Ganyan. After nyo mahalo dun sa bowl, pag naglatag na kayo sa table, ganito na yung sistema nyo. Yan. So, as you can see, ready na siya. Almost ready na. Hindi na siya dumidikit eh. Oh. Hindi na siya dumidikit sa kamay natin like kanina, di ba? So, hindi naman ako nakaubos ng 1 kilo. Saan ba? Oh. Hindi rin siguro yun 500 grams. Kaya, sinasabi ko sa inyo, tansyahin nyo, kamayin nyo para matansya nyo kung talagang dumidikit na. Ayan. Ubusin ko lang itong nasa table and then it's ready. Hindi na tayo magdadagdag kasi ready na yan, oh. Oh, pliable yan. So, ganun <laughs> lang po ang 3 ingredients fondant. Pero ang aking struggle is real. Ang init. <laughs> So, ayan guys. Kung gusto ng ganito, papalo naman ako. We're done. <laughs> Tapos, ibabalot na lang ito ng plastic or cling wrap and then ready to use. O, diba? Medyo nahirapan lang kung nanonood ka. Nahirapan ka nun kasi marami yon, 500 grams. And then, siguro nga hindi mo pa natansya yung ano. Pero, same ang naging resulta ko sa pag bain marie ko. Yan, so, sobrang lambot dahil sa marshmallow na, diba? So, yan. Ready na siya. Ayan. Kunin na lang natin ito kasi sayang. Tapos, babalot ko na siya. And then, okay na. Wait kayo lang mag-rest naman ng konti. Saka natin gagamitin. Okay? So, this is the final look. <laughs> Ano, pangit lang yung plastic na nagamit ko. So, ayan, nililinis ko na yung table natin. So, ito na yung ating fondant. Later, gagamitin, papakita ko sa inyo. So, ito na guys yung ating ginawa kaninang fondant. So, ngayon, i-cover natin ito sa ating cake. So, ganito. Masyado siyang malambot, but it's okay.
Kulay tayo ng blue.
So, ayan na guys ang ating fondant. Nag-rest lang siguro yan ng mga 1.5 to 2 hours and then i-cover ko na yan sa cake. Tignan nyo, di ba? Ready, ready na siya pang cover sa cake. Papakita ko na lang ang result sa next video. Bye!